Ngayong dalawang libo dalawampu't lima, libo-libong S S S at G S I S pensioners ang naghihintay ng malinaw na impormasyon tungkol sa kanilang mga benepisyo, lalo na sa nalalapit na bonus, labindalawang libo pitong daang piso na special payment at posibleng pagtaas ng pensyon. Maraming kababayan ang nagtataka. Totoo ba ang mga balitang kumakalat sa social media? Kailan ba talaga makukuha ang ikalabintatlong buwang pensyon at iba pang benepisyo? Ano ang eligibility para sa labindalawang libo pitong daang piso? Sa video na ito, aalamin natin ang katotohanan at bibigyan kayo ng detalyadong paliwanag para hindi kayo malito, para maiprepara ninyo ang inyong budget at para masigurado ang inyong karapatan bilang pensioners. Ang Social Security System o S S S at Government Service Insurance System o G S I S ay dalawang pangunahing ahensya sa Pilipinas na nagbibigay ng seguridad at tulong sa mga senior citizens at retiradong empleyado ng gobyerno. Sa nakalipas na mga taon, naging malaking tulong ang mga pensyon sa pang-araw-araw na gastusin ng mga senior citizens, lalo na sa mga may limitado ang kita. Ang S S S pension ay kadalasang para sa mga pribadong empleyado, habang ang G S I S pension ay para sa mga government employees. Pareho silang nagbibigay ng ikalabintatlong buwang pensyon, regular na pensyon, at sa ilang pagkakataon, special payment or bonus. Ngayong taon, maraming pensioners ang nakarinig ng balita tungkol sa labindalawang libo pitong daang piso special payment. Ang halagang ito ay itinuturing na bahagi ng special release para sa mga kwalipikadong pensioners. Hindi lahat ay makakatanggap ng halagang ito, kaya mahalaga na malinaw ang ating kaalaman tungkol sa eligibility. Para sa S S S pensioners, isa sa pangunahing kondisyon ay ang aktibong kontribusyon sa nakaraang taon. Kung ang pensioner ay hindi nakatanggap ng pensyon sa nakaraang buwan dahil sa administrative reasons, maaring ma-delay ang special payment. Sa kabilang banda, ang G S I S pensioners ay may sariling requirements na kadalasang nakabase sa haba ng serbisyo at retirement status. Ang labindalawang libo pitong daang piso special payment ay hindi basta-basta regular na dagdag sa pensyon. Ito ay isang one-time payment na layuning matulungan ang pensioners sa kanilang pang-araw-araw na pangangailangan, lalo na sa mga gastos na hindi inaasahan tulad ng medical expenses, utilities, at iba pang emergency na gastusin. Mahalaga na maiprepara ang sarili para sa tamang paggamit ng benepisyong ito upang masulit ang bawat piso na matatanggap. Bukod sa special payment, may balita rin tungkol sa posibleng pagtaas ng pensyon. Ang pagtaas ng pensyon ay bahagi ng annual adjustment na kadalasang ginagawa ng S S S at G S I S upang tugunan ang epekto ng inflation at dagdagan ang suporta sa mga pensioners. Sa dalawang libo dalawampu't Inaasahang may incremental increase depende sa eligibility at klase ng pensyon. Halimbawa, ang mga pensioners na may mas matagal na kontribusyon ay maaaring makatanggap ng mas mataas na adjustment kumpara sa mga bago lang nagretiro. Ang tamang kaalaman sa pagtaas ng pensyon ay makakatulong upang mas maayos na maplano ang buwanang budget. Isa rin sa pinakamahalagang aspeto ay ang ikalabintatlong buwang pension release. Para sa S S S pensioners, kadalasan ito ay nakatakda sa Disyembre, ngunit may mga pagkakataon na ang pre-release ay ginagawa sa Nobyembre para sa mas maagang access sa pera. Ang G S I S naman ay may sariling schedule at madalas na inianunsyo sa kanilang opisyal na website o social media platforms. Ang kaalaman sa eksaktong petsa ng release ay makakatulong sa mga pensioners upang maayos nilang maplano ang gastusin sa mga darating na buwan, lalo na sa mga mahahalagang pangangailangan tulad ng gamot, kuryente, tubig at pagkain. Maraming pensioners ang nag-aalala na baka mawalan sila ng benepisyo o madelay ang kanilang bonus at special payment. Mahalagang tandaan na ang S S S at G S I S ay may mga opisyal na channels kung saan maaaring i-verify ang status ng bawat pensioner. Maaaring tawagan ang hotline, mag-email sa opisina o bisitahin ang opisyal na website upang makuha ang pinakabagong updates. Ang pagiging maalam at maagap ay makakatulong upang maiwasan ang anumang kalituhan o maling impormasyon mula sa social media. Ang dokumentasyon ay isa pang mahalagang aspeto upang matanggap ang labindalawang libo pitong daang pisong payment, bonus at ikalabintatlong buwang pensyon. Tiyaking kumpleto ang inyong records, may updated na identification at tama ang bank details kung saan ipo-provide ang payment. Para sa mga pensioners na nagbabago ng account o nag-transfer sa ibang bangko, dapat agad itong i-update sa S S S o G S I S upang maiwasan ang delay. Ang pagkakaroon ng tamang dokumentasyon ay makakatulong din sa mabilis at maayos na proseso ng pag-release ng pera. Bukod sa financial benefits, ang S S S at G S I S ay patuloy na nagbibigay ng iba pang programa na makakatulong sa mga pensioners gaya ng healthcare assistance, insurance coverage at special livelihood programs. Ang pagkakaroon ng sapat na kaalaman tungkol sa lahat ng available na serbisyo ay mahalaga upang masulit ang mga benepisyo at masigurado ang kaginhawahan sa pagreretiro. Para sa mga kababayan na may kaanak o pamilya na pensioners, mahalaga na ipaalam ang tamang impormasyon. Sa ganitong paraan, hindi lamang magiging handa ang pensioners sa darating na benepisyo, kundi maiiwasan rin ang panic o maling akala kapag dumating na ang petsa ng release. Ang transparency at tamang impormasyon ay susi upang masigurado ang maayos na pamamahagi ng pera.
Ang labindalawang libo pitong daang piso, special payment, bonus at posibleng pagtaas ng pensyon ay malaking tulong sa mga S S S at G S I S pensioners. Ngunit ang tamang kaalaman, paghahanda sa requirements at pag-verify sa opisyal na channels ang pinakamahalaga upang matiyak na makukuha ang benepisyo ng maayos at walang aberya. Huwag basta maniwala sa social media posts, laging i-check ang official announcements mula sa S S S at G S I S. Bukod sa mga nabanggit, mahalagang maging handa rin sa ibang gastusin. Maraming pensioners ang umaasa sa kanilang pensyon para sa pang-araw-araw na pangangailangan, ngunit may mga pagkakataon na may emergency na gastos tulad ng medical check-up, gamot o kahit minor home repairs. Ang labindalawang libo pitong daang piso na special payment ay maaaring magsilbing tulong sa ganitong mga sitwasyon. Sa pamamagitan ng maayos na financial planning, mas mapapakinabangan ang benepisyong ito ng hindi nag-aalala sa kakulangan sa ibang gastusin. Ang mga pensioners na nakatira sa malalayong lugar o probinsya ay dapat ding maging maalam sa proseso ng pagkuha ng benepisyo. Sa ilang kaso, maaaring kailanganin ng physical presence para sa verification, kaya mainam na planuhin ang pagbisita sa S S S o G S I S office kung kinakailangan. Ang pagiging maagap ay makakatulong upang maiwasan ang delay at mapabilis ang pag-release ng pera. Para sa mga bagong pensioners, mahalaga ring malaman ang proseso mula sa simula. Ang registration, submission ng required documents at verification ay mga hakbang na dapat sundin upang maging kwalipikado sa ikalabintatlong buwang pensyon, bonus at special payment. Ang pagsunod sa tamang proseso ay makakatulong upang hindi maantala ang pag-release ng benepisyo. Ang impormasyon na ito ay hindi lamang makakatulong sa kasalukuyang pensioners, kundi pati na rin sa kanilang pamilya at mga kababayan na naghihintay din ng malinaw na gabay. Ang tamang kaalaman ay susi upang masigurado na ang bawat piso na matatanggap mula sa S S S o G S I S ay mapapakinabangan ng maayos. Sa huli, tandaan na ang bawat pensioner ay may karapatan sa benepisyo, ngunit nakasalalay sa tamang dokumentasyon at pagkakaalam sa proseso. Sa pamamagitan ng pagiging maagap, maiiwasan ang anumang delay o aberya sa pagkuha ng labindalawang libo pitong daang piso, bonus at ikalabintatlong buwang pensyon. Huwag kalimutang i-monitor ang official updates mula sa S S S at G S I S upang manatiling up-to-date at handa. Ngayong dalawang libo dalawampu't lima, Maging handa at siguraduhin alam ang lahat ng detalye. Alamin ang inyong eligibility, i-update ang inyong records at planuhin ang paggamit ng benepisyo upang masulit ang bawat piso. Ang impormasyon na ito ay hindi lamang makakatulong sa inyo kundi pati na rin sa inyong pamilya at kapwa pensioners na naghihintay din ng malinaw na gabay. Ang pagtutok sa mga official announcements at maagang paghahanda ay magbibigay ng kapayapaan ng isip. Hindi na kailangan pang mangamba sa delay o kakulangan sa pera dahil ang lahat ng detalye ay malinaw at makukuha sa tamang channels. Ang labindalawang libo pitong daang piso, special payment, bonus at pagtaas ng pensyon ay tunay na malaking tulong sa mga S S S at G S I S pensioners, ngunit ang kaalaman at kahandaan ang pinakamahalaga upang masulit ang bawat benepisyo. Sa huli, tandaan na bawat pensioner ay may karapatan sa benepisyo, ngunit nakasalalay ito sa tamang dokumentasyon at kaalaman sa proseso. Sa pamamagitan ng pagiging maagap, maiiwasan ang delay o aberya sa pagkuha ng labindalawang libo pitong daang piso, special payment, bonus at ikalabintatlong buwang pensyon. Huwag basta maniwala sa social media posts. Laging i-check ang official announcements mula sa S S S at G S I S. Siguraduhin updated ang records at bank details upang mabilis na matanggap ang benepisyo. Ang impormasyon at paghahanda ay susi upang masulit ang bawat piso at maplano ng maayos ang budget para sa pang-araw-araw na pangangailangan at emergency expenses. Ang labindalawang libo pitong daang piso, special payment, bonus at pagtaas ng pensyon ay malaking tulong, ngunit ang kaalaman at kahandaan ang pinakamahalaga. Sa dalawang libo dalawampu't lima, maging handa, alamin ang eligibility, i-monitor ang updates at planuhin ang paggamit ng benepisyo upang mapakinabangan ng tama ang bawat tulong mula sa S S S at G S I S.